Good morning, mga idol. Jaoy ak i-trip sa ijo. So gani, magsakit an ijo ngipon. Pero an tambay, jaon bali ito espada, inday ko unoy ngayan jaon sa ijo. Ini. Magkuha ra kaw nan udlot nan ini. Tapos imo dukdukon an puti jaon sa ilayom, utdon. Tapos dukdukon, amoy imo itap-os sa imo sakit na ngipon. Tapos, mga pila ka oras na ugom-ugom mo jaon, hantod mawaya an sakit sa imo ngipon. Jaon sab di kaw mo-follow sanan mo react, sanan mo share, kay nadajaw kaw. Testingi nijo, grabe ka gana, grabe ka kuan, epektibo. I-share mo sab dayon sa iban, mga idol, dakan mahibayo sila. Kay kung masakit na ilang ngipon, jaon na ila kuan, diskarte kung unoy tambay. Iton ra o, espada. Inday kung unoy ngayan jaon sa ijo. An udlot na jaon sa ilayom, amoy dukdukon, amoy tapos. Amo ra to, salamat ho.